Hello guys, good evening. Ayan, sige, kumusta po? Siyempre, mapagpalang araw pong muli. Heto na naman po si EDITHA ROBLES Cute Vlog nagbabalik. Ayan, sige, bibihira na tayo makakuha ng mga live. Meron akong konting <clears throat> video for today. Simpleng-simple lang. Ay, alam niyo naman, dahil Eid Mubarak. Siyempre, we are not expecting that I have news. Ayan, di ba? At least ano yan, pasalamat lang tayo sa Lord kasi kahit papaano is may blessing na dumating. Ayan, hindi man namin inaasahan na kahit papaano. Siyempre, pag pera sa Pilipinas, siyempre malaking pera na to. Ayan, malaking pera na to. Eh, pero dahil dito, <clears throat> ayan, yung ganitong klase is ang pangkain lang. Pero no choice na. Ang importante is pasalamat lang sa Diyos at may blessing na dumating. Oo, meron sana rin mas malaking blessings doon. Hindi lang ako nakapunta kasi dahil na-busy ako sa work. Mag half day sana ako kaso akala ko kasi hindi darating yung kasama ko. So kakahintay ko. Tapos inabot na ako ng alas 4 kasi dumagsa naman yung mga customer ko kung kailan naman mag-out ako ng 2 p.m. <clears throat> Saka naman dumagsa. So at least hindi man ako nakaalis, at least may dumating man blessing. Meron akong kunting, ayan, nagbigay sa akin ng blessing. Ayan, syempre. Sabi ko, sinobre pa talaga. Oo, daw naman ang taray. Sana all. May pa-surprise pa nalalaman. Ayan, sige. Masyado namang ano yung aking. Kita naman ako masyado. Masyado yung belly fat ko. Ayan, sige. Hindi na lumiliit yung belly fat ko. So, i-open natin kung magkano to. Na, ayan, kasi nakasealed pa. Ngayon ko lang kasi. Malaking pera halaga to sa Pilipinas. Ayan, pero syempre dito nga sabi ko nga, kahit anong laki ng pera, ganun din. Parang nagtatagpo lang kasi mamamasahe ka, kulang pa sa pamasahe ito, pang taxi lang siguro. Charan! Ay, ang taray. <clears throat> Ayan, di ba? Ang taray lang. <laughs> Naka 5K di rin. At least blessing. Ayan. More blessing. Thank you, Lord. At least nagkaroon din ng blessing. Oo, laking halaga na to. Ayan, laking halaga na po ito sa atin sa Pilipinas kung susumahin. <clears throat> At least, <clears throat> may panggastos ako. Allowance. Ayan, matitipid natin to. Mabibili tayo rito. Ayan, pero kung ikakain mo lang sa ano, o-order ka lang ng pagkain. Ayan, kulang pa to. Ayan, siyempre, huwag ka nang kakain sa labas. Ayan, pang ano, pang gastos, pwede na yung pambili ng sabon. Ayan. <laughs> Oo, allowance na lang natin. Ayan, kaya ayan, ano pa hinihintay natin? Thank you so much sa blessing. Sabi nga, magpasalamat lang tayo sa blessing. Marami, konti, malaki man o maliit. Pag dumating sa'yo, pasalamatan mo ng bongga-bongga. Kasi walang tao magbibigay sa'yo basta-basta ng ganito lang. Kaya, thank you so much. Ayan. Thank you so much for the simple video for today. Dahil ngayon is last day of the month of March dahil Eid Mubarak. So, Eid Mubarak to all of our friends out there all over the world po tayo. Ayan. Hope everything is peacefully and <clears throat> everything is well. So, God bless po. I love you guys and thank you so much for watching. At syempre, salamat din sa mga taong lagi nakasubaybay sa ating YouTube channel. Ayan, huwag po kayo mag-alala. Ayan, maybe next time. Actually, goal ko lang talaga is hanggat hindi ko pa natatapos yung mga anak ko, hindi ako titigil. Pero pag sila po ay aking kunting kimbot na lang at makakaraos na rin ako sa awa ng Diyos. Ayan, sa pinaghirapan ko sa matagal na panahon, ayan, yung hindi mo expectation na marireceive mo lahat ng mga bagay-bagay na yun. Kaya God bless and have a nice day po. God bless us all.